Ayan na, nawala. Nawala yung ano. Yung ano natin. Iabot na lang natin to.
Pangaduha na, pangaduha na, pangaduha na mo nahulog didto day.
Ito akin.
Diri na ako mahulog kay parang akong savings makuan.
Hulog mo.
Kay syempre ah, ang unang savings ko tsaka yung ano.
Sige, dito na ako. Ayan na guys. Pangalawang ikot ko na to guys. Pumasok ako doon sa ano. Pangalawang ikot na exercise guys. Gawa na tayo sa bilbil. Sarap pa naman yung ano, araw pa. Kung hindi na bawal talaga itaas yung likod, yung ano, para makita sa araw. Ito, pangalawa to, tayo stop na to pag pangalawang ikot na. O, diba? Sarap yung araw na yun, oh. Pampaano? Ako nag-iikot-ikot ako. <laughs> Ayan, oy. May ano, helicopter. Sino ba yun? Nandito, dandahan tayo dito kasi basa. Yung tubig. Pangalawang ikot ko na to guys, para exercise. Para exercise, para ano. Hmm. Maganda pa to, maganda yung ano eh. Kundi lang ma masama ipakita yung likod. Babae kasi tayo eh. Yung mga lalaki kasi pwede ipakita ang likod eh, para may arawan. Kaya, kailangan talaga guys. Kahit hindi naman araw-araw ka mag-exercise, kahit sa loob ng bahay, magagalaw-galaw ka, okay naman yan. Gaya dito, hindi naman siya masyadong, ano, ayun o, pinapawisan ako guys. O, diba? Sarap, ang sarap mag, ano, maglakad. Hindi pa siya masyadong mainit. Hindi pa. Ayan, maglaw. O, dalawang ikot na ako. Pauwi na ako sa amin. Ikot lang yan guys, ikot. Kahit dalawang ikot ka lang, okay na yun. Kasi nauunat na yung Binti mo, yung mga ugat-ugat mo, nag-aano na, nag-circulate na yung dugo. May pakinabang na ang ano, dugo sa buong katawan mo. Ayan. Nag-circulate na, hindi na barado. Kasi ang mga tao kasi pag barado, high blood, stroke. Kaya eh, galaw, galaw, galaw. <clears throat> Galaw, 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 galaw naman guys. Ayan. Pangalawang ikot ko na to ha. O, diba? Ganun po yun. O, nandito na ako sa kanto namin. Nandito yung school. O, diba? Lapit lang. Elementary yan guys ha. Hindi high school, elementary yan. O, diba? Yun lang. Yun lang ang ano. Pagkatapos ng lakad, o, dalawang ikot. O, diba? Kaya, uwi ang time na. Kasi, ano tayo. Dito na tayo sa bahay. O, diba? Sarap yung init. Pagdating sa loob, <clears throat> diba? Guys, bawas tayo ng bell bells. Exercise lang. Ganun talaga, exercise is the best. Whew! Oh. Exercise na. Bye! Yun lang.